Tanggalin tayo.
So, ayun. Pagka, siyempre yung coins binili nyo,
Na.
instrumento lang ako. Pati ako, tinutulungan nyo doon kasi kumita na ako doon sa coins. Tapos, parang kayo yung tumulong sa mga pulubi. At saka kayo yung nagbigay sa gobyerno ng Pilipinas kung sakaling yung presyo ko ang masusunod sa mga coins ko. So, lalong magkakaroon ng Holy Spirit at saka katotohanan, yung panalangin na nakapaloob dun sa mga coins. Kasi, alam naman natin na hindi yung pulubi ang tinutulungan natin dito eh. Yung Diyos eh. Diba? Sabi nga, ako itong Diyos nyo, walang maisuot. Hindi nyo ako binigyan ng masusuot. Ako itong Diyos nyo, walang mainom. Hindi nyo ako binigyan ng maiinom. Ako yung itong Diyos nyo, walang makain. Hindi nyo ako binigyan ng makakain. Kung itong Diyos nyo na nakakulong, hindi nyo ako dinalaw. So, pagka binigay natin yung 20% dun sa mga pulubi, so tinulungan natin ang Diyos. Baga, inalala natin ang Panginoon Diyos. Tapos, pagka ang pera 50% na pinagbenta ng coins, napunta sa gobyerno, so kung gamitin nila sa kulungan yun, tinulungan natin ang Diyos, no? So, maraming paraan, saka maraming way ang Holy Spirit paano magagamit yung pera sa mabuting paraan. So, sana maging hanggat buhay pa ako, yung mga coins na binibenta ko o ibebenta ko,
Papatuloy ka? Boy? Boy? Papatuloy ka, boy? Tawag ko eh.
hindi man makatulong sa akin, makatulong sa ibang tao, at saka masunod natin yung kalooban ng Panginoon Diyos.
1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go!
Hindi ko alam kung bakit binili ko yung mga coins na yun nung araw. Hanggang sa dumami ng dumami. Di ba?
Ay, mahiga ka lang dyan, mahiga.
Napaka-amaze.
Dede, dede na lang, dede ka na lang.
Napaka-amazing ng Holy Spirit.
Ay, dede ka na lang, dede.
Gumawa ng way sa mga tao.
Higa, higa.
Sana lang, yung mga maliit na bagay na
Dede ka. Tago ka muna.
gawa ng Holy Spirit, nararamdaman pa natin sa panahon na to.
Yan, papatuloy ka ba?
Kasi tayo mga tao, nakita nyo, may gera na sa ibang bansa.
Eh.
Trabaho pa rin tayo ng trabaho. Hindi man lang natin sila maipanalangin o kaya maipamalangin natin. Kaso, hindi na tayo, ibaga, focus pa rin tayo.
Na. 1, 2, 3, ay makunat.
Parang walang nangyayari sa ibang bansa.
1, 2, 3, ay makunat pa rin.
Eh, dahil nga tayo, Pilipino, malawak ang pinagdaanan ng lahi natin para tayong pinili ng Diyos.
1, 2, 3, ay makunat.
Yung lugar natin, parang ito yung bagong Israel. Tayo yung pinagmulan ng lipi ng Diyos.
Baga, pumili kasi ang Panginoon Diyos ng bagong Israel. At saka, sabi niya, humayo kayo, pumunta kayo dun sa lugar kung saan yung itinuro ko sa inyo. Dalhin niyo lahat ng mga bagay na gusto niyo at makakain at pagsalu-saluhan niyo.
Aray!
So, sa Biblia, sinabi ng Diyos na humanap kayo ng bago. Ay, humanap ang Diyos ng bago at itinuro niya sa mga tao na puntahan niyo.
Ito, yari na to. Ha, ha, ha.
Maraming salamat. So,
Ay, makunat.
gabayan tayo ng Espiritu Santo sa lahat ng bagay.
Na.
Ako, marami akong problema sa <laughs> pang-araw-araw. Siyempre, mga anak ko nag-aaral. Tapos ako fishball vendor. Medyo matanda na tayo. Baga, hindi na katulad ng dati. Baga, maswerte na ako kung
Nahuli siya.
yung mga coins ko, mapakinabangan ko pa. Pero, hindi ko man mapakinabangan, habang tumatagal, lalong magkakaroon ng value yun. Lalong-lalo na pagka namatay na ako, magiging doble yung value ng coins natin. Maraming salamat.